Hello, Tia Jima, Tia Jimmy, ari na, okay na. Nataod na diri ang kwan extension na, mat matawag na nga extension, di ba? Pero pinagi sa breaker. Ara, ara na ang kwan, oh. Ang outlet para kung mag-welding, kung magtaod sa suga. Ha. Ato gikabit sa may kahoy para taas-taas. Kay dito man halin ni siya sa poste gayod, gi-connect. Breaker sa poste.
Para limpyo, way maglabang-labang.
Oh, para limpyo, walay maglabang-labang nga wire. Dili malabang-labangan sa tao. Safety, di mabangga. Na siya. Tana. Amo gyud pala tong gikonikan dito kaganin ah, sa una sa tong sa kang Nong Jose nga biyay. Ari man diri ang breaker sa poste. Na. Amin na siya nga wire. Amo tong dito pa dong sa balay. Nga pa dong dito sa may ad. Oh, di ba? Di kay siya kuyaw. Kung mga manginano manggaling.